Hello po. Ito po kami. Nabiyahe po kami. Galing ay Manila, Manila. <laughs> Ayan po, oh. Napaka-traffic po. Hindi ganun ka-Christmas rush pero grabe po ang traffic. Ayan po. Ano po ngayon, ano ba ngayon yung sa jeep? Jeepney strike pero may jeep po siyang nabiyahe. Hindi po siya mahirap ngayon bumiyahe. Kahit paano, awa ni Lord, may mga nasasakyan naman po yung ating mga kababayang commuters. Pero madalang po. Ayan, nandito po tayo, dadaan po tayo sa Heritage Hotel. Ayan po. Nakakatuwa naman. Nag Skyway ulit. Ay, hindi pala, flyover ulit kami. Ayan po. <laughs> Dito po tayo sa may Heritage. Ayan, napakaganda ng paligid. Ayan po, nakasakay po kami sa ay, dito e-bike no kuya, ano tawag dito? Ah?
Parang tricycle din.
Oo, oo, parang, oo nga, ayan.
Pag-trade na tricycle.
Ang sarap. Tumingin. Ayan po yung, ay, hindi traffic dito masyado sa EDSA, pa sa EDSA. Hindi po siya masyadong traffic. Ayan, wala pong masyadong traffic today. <laughs> Ayan. Ayan, nagbabiyahe po tayo ngayon. Ayan, ito po yung aming sinasakyan. Ayan po tayo. <laughs> Ayan po. Ayan po yung anak kong panganay, sinamahan po tayo ngayon. Anak, kaway ka naman, anak. Ayan po. Ayan, si kuya po, ang aming napakabait na pogi driver today. <laughs> Ayan po. Ayan po yung ating ano, dinadaanan. Ang ganda ng dinadaanan natin ngayon. Dito na tayo. Ito po yung aming way ngayon. Gilid-gilid po tayo. Ayan, ang sarap ng aming dinadaanan, no? Japanese Embassy.
Ramdam ba sa Laguna yung ano?
Lindol?
Jeepney strike?
Oo, sa Laguna. Ayan po yung ating ano, dinadaanan.
Dito di masyado eh.
Ayan. Yung lindol, naramdaman nyo dito? Grabe, lakas ng lindol nung nakaraan, ah.
Dito talaga.
Dito na po tayo. Yung dinadaanan po natin. Ang ganda. Ayan po yung kabilang side.
Hinahamon yung cellphone mo.
Po, ayan, US Embassy na. Aba, papunta lang kami ng Laguna, nakarating na kami ng US Embassy. Ayan. <laughs> Ayan, ayan, dito na lang po.
Ano
Maraming salamat po. Di ano ko lang cellphone at medyo dangerous na. Ayan. Ayan, nabutan na po tayo ng malakas na ulan. Napakalakas na po ng ulan. Yung mga dinadaanan natin. Sige po, hanggang dito na lang po.
Dito lang dinaan ko man.
Oo. Ayan, may jeep pa rin po kahit paano may nasasakyan pala yung ating mga kababayan.
Tapos sinakay lang 30? Parang 25 na nga ano. Hindi, pag pupunta, 20. Pero pag papunta sa 25. Parang medyo kasi, medyo.